Hi guys! Welcome sa aking vlog. Ayan guys, pasensyahan nyo na guys, medyo sabog ang buhok natin dahil hindi tayo nakapagsuklay. Galing lang ako nag-relax. At di na ako nga ako nagbihis. At <laughs> tingnan, lagyan ko kunting lipstick. Pero ang nakuha kong lipstick is kulay pink, kaya parang putla pa rin. Putla yung bibig natin. Uh, ngayon guys, may gagawin ako. Gagawa ako ng juice para sa aking cleansing. Ito pala ba guys, bumili ako kanina ng carrots. Tapos may luya. Ayan, luya. Tapos may apple. Itong apple, si Nicole bumili nito. Tapos mayroong ano, pipino. Ito na, slice ko na yung isa. Tapos mayroon ding kinchay. Ah, hindi pala kinchay. Celery. Yan. one, two, three, four, five. Anim na ingredient yung gawin ko. Pang-anim yung lemon. Ayan, ito yung lemon. Kinuha ko galing sa ref. Bali, anim ito. Carrots, uh, apple, uh, pipino, uh, celery, at saka luya. Yan, ang ating ingredients para gawin natin na juice. Bali, wala tayong juicer, kaya ang gawin natin is i-blender lang natin. Nagpabili ako kay Nicole ng blender para i-blender ko na lang at sasalain na lang pagkatapos. Pasensya na yung bibig natin na maputla. At ngayon mag-slice na tayo guys para natin gawin juice. Para mag-blender na tayo, mag, mag, mag-blender tayo ng gulay para mayroon bukas akong inumin sa umaga. Bali po, pang dalawang araw ko na ngayong nag-juice sa umaga. Uh, pag nag-blender ko to, isasala ko, tapos yung juice ilalagay ko lang sa ref. Tapos sa umaga, iinumin ko isang baso bago ako mag-breakfast. Healthy daw kasi ito sa ating katawan. Pag bago mag-breakfast, ito muna ang iinumin. Anim na ingredient ito. Anim na halo. Carrots, pipino, uh, kinchay, apple, at luya. Ayan, ilan lang ba? <laughs> Hindi na marunong magbilang. Yan. Imikos-mikos lang natin to guys. Tapos yung carrots, ito. Irarambol ko lang pag-slice dahil irarambol din naman ito paglagay sa blender eh. Pero itong lemon, ipipiga ko lang to pag na-juice na siya para hindi, hindi ko na isali pag blender. Ang celery kasi daw maganda rin sa ating katawan, pang cleansing sa ating katawan. Itong carrots maganda rin ito dahil pangpalinaw din to ng mata. Kaya ito ang dinamihan ko kasi kaya ko naman kumain ng carrots lang. Mag-healthy diet muna tayo ngayon. Mag-healthy lifestyle muna tayo dahil para iwas sakit.
Buti na lang ngayon, medyo mura-mura ang ano, carrots. Nakuha ko na isang daan ng kilo. Ang celery medyo mahal. Uh, ang tangkay nito is sampung piso. Pero thank you kay ate yung tindera kanina dahil pumayag siya na itong apat na tangkay binigay lang sa akin ng ano, trenta. Kasi paubos na. Dapat daw to forty, sabi ko. Baka pwede naman po ate, trenta na lang. Binigay niya. Kaya thank you ate sa tindera na binilihan ko kanina. Hindi ko na rin natanong ang pangalan niya. Doon to sa Barkap nabili ko. Pero itong, itong carrots, nabili ko to sa Paco kanina. Tapos itong apple, si Nico lang bumili nito. Tapos yung pipino at saka uh, lemon, binili ko pa to nung isang araw. Ayan, rarambol lang to, pag slice ko lang lahat para dire-diretso ang pag-blender mamaya. Buhay na mano ko paggamit mga maya ng blender kasi bago yung blender na nabili. Binigyan ko anak ko ng pambili tapos yan ang nagdagdag kasi yung binigay kong pera kulang. Kaya sabi ko dagdagan mo na lang para may blender. Kasi yung hindi naman natin kayang kainin ang, na hilaw tong celery. Pag na-blender natin, makakaya natin inumin kasi juice na lang siya. Ayan. Ang celery maganda rin daw kasi sa katawan to. Kaya kumakain din naman ako nito guys pag hinahalo sa luto. Pero mas mas the best daw talaga kung huwag lutuin. Ganito mga ano. Hinugasan ko itong maayos dahil wala akong baking soda. Ang nilagay ko is kunting asin, nilagay ko sa planggana tapos binabad ko itong gulay. Tapos hinugasan ko ng mabuti para talagang malinis. Ayan. Okay, update ko kayo mamaya guys pag na-blender ko na ha. At habang nagbabalat ako nitong apple, ang kausap ko sa video call ang kapatid ko sa Davao, si Athena at si Kring Kring at saka si Manang Romana. Kaya kimute ko to guys kasi ayaw ko pong marinig ang <laughs> pinag-usapan namin. Pero ano lang naman, mga kwentuhan lang namin, tawanan. Guys, buksan natin yung blender. Ayan, mag-unboxing tayo ng blender para mag-blender tayo ng prutas. Ayan. Ayan. Binili na bagong blender para mayroon tayong pang juice. Ayan. Buksan natin. Ito ang laman. Hindi ko pa rin nakita ito kasi si Nico lang bumili nito. Ayan. Selyado siya. Ah, magandaan. Hmm. Ayan. Unahin natin. Ayan, mag-unboxing tayo guys. Ayan. Blender. Unahin natin. Ayan. Buksan natin. Ayan.
Tapos ito yung one. Ayan. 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 Ito yung bagong blender. Ito yung okay, ayan na. Isang takip, ito. Ayan. Ngayon, hugasan ko to guys para makaumpisa tayo mag-blender ng gulay. Ready na tong gulay. Oh, ayan. Ready na. Nirambol ko na yan. Yan guys, nahugasan na natin. Pasensya nyo na guys, ha, hindi pa ako nakabihis. <laughs> Mamaya pa ako magbihis tapos mag-blender. Pasensyahan na ninyo yung aking hitsura. <laughs> Ang putla ko kasi pagkakain ko lang, natanggal na yung lipstick. Bahala na kayong tumingin sa aking mukha. Yan guys, umpisa na natin ilagay. Una muna natin tong gulay. Yan, kamayin lang natin. Huwag kayong mag-alala ha, naghugas naman ako ng kamay eh. Kasi kung hindi ko kamayin, baka matapon eh. Yan, wala tayong taga video eh. Sariling sikap natin to. Yan, may halo na tong luya, carrots, itong green, ano to? Celery. Yan. Pasensya na na ha. Mikos-mikos na natin to. Nakahugas naman ako ng kamay eh. Yan. Tapos, lagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig. Control-control na lang ang paglagay. Tapos, takpan. Ano natin. Yan guys, pangalawang salang kasi hindi nagkasya kanina. Marami kasi.
Hi guys, ito na yung na-blender at isasala ko na ngayon. Nilagay ko lang muna dito dahil walang ibang lagyanan eh. Ngayon, sasalain na natin. Dahil nga sariling sikap natin, walang magbibideo, kaya pasensya nyo na yung mga kuha ko ha. Ayan, buhos natin dandahan. Ayan, dito. Sasalain na natin. Wala tayong ibang gamit eh. Ganituhin na lang natin. Mahal kasi yung juicer. Kaya ito na lang. Ito na lang. Yan na guys, ito na yung na-juice at ilagay ulit sa blender dahil nandun yung apple. Ito yung apple. Hindi ko kasi isasala yung apple para makain ko talaga. At ilalagay ko yung juice dito para i-shake ulit. Yan, lagay natin. Dandahan lang, baka matapon, sayang. Ayan. Tapos takpan natin. Tapos shake, shake, shake.
Ayan, kakainin natin. Ayan, pinong-pino na siya. Mmm, sarap. Tapos, ihahalo natin yung pinigang lemon. Ayan. Tapos, i-on natin ulit para maghalo siya.